Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Kung ang pag-uusapan ay motor na hindi lang matipid sa gasolina kundi matipid pa sa maintenance, isa na nga ito na ino-offer ni Honda na isa sa mga pagpipilian natin pagdating sa mga ganyang isang motor. Ang Honda R S po, so alamin natin kung ano yung mga nabago at uh, dinagdag na features ni Honda dito sa Honda R S one two five F I. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so the all-new Honda R S one two five F I, new design of uh, decals and then uh, new color din. Alamin natin kung uh, may dinagdag bang uh, bago si Honda dito sa R S one two five F I. Simulan natin dito sa headlight niya. So as you can see, meron tayong napakaangas na headlight dito na meron mga sharp edges pagdating dito sa ibabaw niya. Naka-halogen bulb pa rin siya. Sa turn signals niya, ayan, so naka-bulb type pa rin. So meron tayong uh, logo ng Honda rito sa gilid and then R S. Ayan. So one two five nakalagay sa gilid. So pagdating naman sa taillight niya, so still ganun pa rin naman yung forma niya, no? So kahawig lang din yung sa X R M na underbone type din. So patulis din yung uh, dito sa may taillight niya. And then ito naman yung taillight niya. So naka bulb type din. And then turn signals niya naka bulb type pa rin. Alright, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong Honda R S one two five F I. So sa unahan, ito yung gumagamit ng seventy by ninety by seventeen. And then ang gulong na ginamit ni Honda para dito sa R S one two five F I ay M B P Star. Gaya na nakikita nyo, naka-rayos pa rin siya. So meaning hindi pa to naka-tubeless. So naka-tube type pa rin itong uh, R S one two five F I. Marami naman nagko-convert ng tubeless nito and then ginagawang mags yung uh, gulong nito, no. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya, sa likuran ito yung naka eighty by ninety by seventeen. So medyo uh, malapad ng uh, ten inches itong sa likuran niya. Ayan, so meron pa rin siyang built-in na uh, chain guard dito na hindi pa rin inalis ni Honda. So dagdag protection dito sa ano natin, sa kadena. Sa swing arm niya, ang ganda pa rin ng swing arm niya, makapal pa din, and then naka uh, gloss black paint. And then still naka dual shock absorber pa rin to sa likuran. Ito po yung gear shifting pedal niya. And then side stand, center stand. So hindi ko napansin, meron pala siyang ganitong design para siyang naka-carbon. Ayan, ganda. So meron pa rin tayong uh, alloy type na grab bar dito na naka gloss black finish. Ayan. So pagdating naman sa upuan niya, so mahaba yung upuan niya, no? And then ang ganda ng pagkaka-stitch ng upuan niya ngayon, ha. Uh, naka anti-slip na siya mga kamos, no? Ibig sabihin, uh, magaspang yung uh, seat cover niya. So hindi ka basta-basta dudulas. So pagdating naman sa under seat compartment niya, yung susian niya dito pa rin nakapwesto sa ilalim ng grab bar. So buksan natin.
So maganda dito kay R S one two five F I, kahit na underbone type siya, so meron pa rin siya kahit paano na maliit na underseat compartment na pwede natin paglagyan ng mga maliliit na bagay lang. Maliit lang siya, pero malalim yung, uh, underseat compartment niya. And then kagandahan pa dito, dito na naka, dito pa rin nakapwesto yung baterya niya na safe na safe kung sakaling lulusong tayo sa baha. Alright, so tabi niyan, dito pa rin nakapwesto yung, uh, tangke ng Honda R S one two five F I. Pagdating sa fuel tank capacity nito, meron pa rin itong three point nine liters. And then pagdating sa fuel consumption nito, ayon pa rin kay Honda, ay ito ay nag, uh, kukonsumo ng gasolina ng sixty-seven point five kilometers per liter. So napakatipid pa rin talaga nitong underbone type na ito ni, uh, Honda, itong, uh, R S one two five F I. Kaya gaya na nabanggit ko sa inyo sa video kanina, kung pag-uusapan nga ay motor na hindi lang matipid sa maintenance kundi matipid pa sa gasolina, eh, isa na nga itong Honda R S one two five F I ang may consider at marirecommend ko sa inyo mga KaMots, dahil subok na talaga ito sa pagdating sa patipiran ng gasolina. Kaya kung ikaw ay naghahanap ka ng practical na motor, uh, matipid sa maintenance, matipid sa gasolina, narito yung Honda R S one two five F I. So pagdating naman dito sa part na to, so still meron pa rin siya mga ganitong design na air vents. So may air vents din dito sa may part na to, sa may batok niya, no? Uh, manibela niya, so na meron pa rin tayong, uh, clip-on na manibela dito. Sa mga buttons and switches niya, sa left side, meron tayong high beam, low beam dito, and then, uh, turn signals, left and right, busina. Sa right side naman na dito yung nag-iisang electric switch. By the way, bago, bago ko makalimutan mga KaMots, ito palang Honda R S one two five ay still, meron pa ring kickstart. So kagandahan dito, in case na pumalya yung baterya natin, eh meron tayong backup na, uh, pang-start itong, uh, kickstart na to, na hindi pa rin inalis ni Honda dito sa bagong R S one two five F I. Meron pa rin tayong napakahabang tambucho rito na naka-stainless heat guard. Ayan, ang ganda. Oh. Ganun pa rin yung, uh, itsura ng hand grip niya. And then ang ganda talaga ng throttle response nyo. Bumabalik agad. Sa bar end, naka-alloy bar end tayo na naka-matte black paint finish dito. And then, uh, sa lever naman, meron lang siyang lever dito sa, uh, right side. Ito yung, uh, preno sa unahan. Dahil nga naka-semi-automatic ang style nitong R S one two five F I. So ibig sabihin, uh, wala kang pipigain na clutch dito. Para ka lang din naka-scooter, pero, uh, magtitimpla ka lang ng gear dito. Ayan, so naka-gear po siya. So napakadaling imaneho and then napaka-convenient din. Kung, uh, ikaw ay nagbabalak magkaroon ng isang motor na dekadena pero hindi siya gano'ng kahirap imaneho. So itong Honda R S one two five F I pa rin ang marirecommend ko sa inyo mga KaMots dahil naka-semi-automatic po itong isang to. So still naka-ordinary susian pa rin tayo rito. Pero sa susunod sana gawin na itong ni Naka-key shutter. Pagdating sa instrument panel niya, ito lang ang naging uh, disadvantage dito sa R S one two five F I kasi unlike doon sa X R M one two five, eh, ginawa na siyang uh, digital ni Honda. Pagdating dito sa R S one two five F I, still naka-analog pa rin siya. Ayan. So since naka-analog display tayo dito, naka-speedometer cable pa rin siya sa unahan. May mga ilan na nag-co-complain uh, regarding dito sa speedometer niya. Kasi naka-speedometer cable siya, eh, prone na prone siya na pwede mabali or uh, masira kasi nga naka-cable pa rin siya until now. Hopefully sa susunod na labas na R S na one two five F I ni Honda, eh naka-digital na ito and then wala na siyang uh, speedometer cable. So expect din natin mga kamos na kapag uh, binago ni Honda itong uh, R S one two five F I and then ginawa siyang digital, expect natin na medyo tataas ng, uh, ng kaunti yung presyo nito. Ayan. So sana gawin na siyang, sa susunod gawin na siyang, i-align na siya doon sa X R M uh, na naka-digital instrument panel. Alright, so yan po yung uh, looks and appearance mga kamos Honda R S one two five F I. Kaya naman alamin na natin ang iba pang engine specs at features nito coming from Honda Motorcycle.
The all-new Honda R S has a one hundred twenty-five c c engine displacement, four-stroke, naka-single cylinder at naka-single overhead cam. Nagtataglay pa rin ito ng max power na seven point one two kilowatts at seven thousand five hundred R P M habang kanyang max torque ay nine point five five newton meter at six thousand five hundred R P M. Meron itong compression ratio na nine point three is to one habang kanyang fuel system, ito pa rin ay naka-program fuel injected. As for the cooling system, ito po ay naka-air-cooled habang kanyang starting system, combine ito ng electric push starter at kickstart. For the driving system, since ito ay isang underbone type na motor, ito ay gumagamit ng mechanical chain drive. As for the transmission system, as I mentioned earlier, meron itong hanggang four speed na naka-semi-automatic clutch. Is bagay na bagay kung gusto mo magkaroon ng isang motor na dekadena pero napaka-convenient pa rin gamitin, na para ka lang din naka-scooter kapag minaneho mo ito. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork, habang sa likuran naman still naka-equip pa rin ito ng dual shock absorber. As for the braking system, sa harapan equip ito ng single hydraulic disc, habang sa likuran naman ito naman po ay naka-mechanical drum brake. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred nine millimeter, overall width na six hundred eighty-five millimeter at overall height na nine hundred eighty-seven millimeter. At meron naman din itong seat height na seven hundred sixty-seven millimeter habang kanyang ground clearance ay one hundred thirty-five millimeter. At meron naman itong kabuuang bigat na one hundred four kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Honda R S one two five. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Honda Mar ten Up Caloocan.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong bagong Honda R S one two five F I. So magkano nga ba ito dito sa Honda Mar ten Ab Caloocan as of July twenty twenty-five? So pagdating sa cash price niya mga kamos, ito po ay nagkakahalaga ng seventy-seven thousand four hundred pesos. So sabi ni Honda Mar is all in na raw po yun. Kasama na dun yung, uh, three years L T O registration. And then pagdating sa installment basis, available naman din daw to sa installment price, sabi ni Honda Mar ten Up Caloocan. So magda-down nga lang kayo dito para dito sa R S one two five F I ng, uh, three thousand eight hundred seventy pesos. So yan po yung, uh, total down payment natin, and then all in na raw po yan mga kamots. Kasama na dyan yung, uh, registration. And then, uh, pagdating sa mga monthly amortizations, isa hanggang tatlong taon lang yung na-offer ni Honda Mar dito sa mga motor nila. So pagdating sa twelve months or isang taon, eight thousand two hundred sixty pesos. twenty-four months or dalawang taon, five thousand one hundred twenty-three pesos. And then thirty-six months, tatlong taon, four thousand twenty-eight pesos po ang monthly amortization natin dito sa bagong Honda R S one two five F I. So kung nagustuhan nyo itong video na to at na, so dito po sa Honda Mar ten Up Caloocan, meron po as of July twenty twenty-five. The all-new Honda R S one two five F I coming from Honda Philippines. Gusto ko magpasalamat kay Sir J R na nag-assist sa atin dito para i-review itong, ah, Honda R S one two five F I. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga kamots, dahil maraming, maraming paparating na bagong motor ngayon. Tulad halimbawa ng, ah, A D B three hundred fifty C C ni Honda. So narito na po yan sa Pilipinas mga kamots. And then yung, ah, bagong, ah, Aerox ni Yamaha, which is yung Yamaha Aerox Turbo. So ilalabas na rin yan dito sa Pilipinas mga kamots. Abangan nyo yan at ilalabas din natin yan sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.